Oops, magandang araw po sa lahat. Eto na naman tayo. Naghuhukay po tayo ng lupa po. Dado po at your service. Anyway, ito pong araw na to, mayroon po akong plano. Kasi naghahanda po ako ng aking lulutuin. Tama po. Hinahanda ko po ito para sa lulutuin balang araw kasi nagtatanim po ako ng um, tomato. Kung sa Tagalog pa eh, kamatis. Yeah, diba? Anyway, ito nga po. Naghahanap po ako ng um, soil dito sa likod ng bahay. Mga substrate po galing sa mga store po ito galing eh. Ilalagay na to sa mga paso. May mga paso po doon na mga nawala na, napatay, namatay na ng mga halaman. Ginagamit yung substrate doon. At uh, for now, ito nga lang pong nagagawa ko. Mga walong piraso lang muna kasi sa nursery ko na ginagawa, which is doon ko nilalagay mga aking mga binhi. Kaya walo lang po ang kaya ko. At saka yung nakita ko na yan, yung parang sibuyas. Habang kinakalaykay ko yung soil doon, yung lupa, may nakita ako doon, yung parang sibuyas, pero hindi naman, ewan ko ano yun. But anyway, ito, hinahydrate ko maayos yung lupa. Dinidiligan ko na maayos para paglipat nung yan sa nursery ko niyan, paglipat ng mga maliliit na um, halaman, hindi siya masyadong stress doon sa lupa na nililipatan mo kasi medyo um, hydrate na siya. Basa na, medyo malamig, medyo kumbaga kung matutulog kayo, masarap yung matulog na komportable ka, di ba? And anyway, ito na. Wala po akong makitang ano, yung kutsara, yung sa pang ano ng garden, kaya ginagamit ko yung literal na kutsara. From ano to eh, from a restaurant kasi kutsara yan na kahoy. <laughs> Nagagamit ko rin so far. Ayan. Eh, dahan-dahan po yung gagawin kasi pag uh, ayoko kasi ma-disturb yung um, ugat ng halaman, kaya dinahan-dahan ko siya para i-ano ko rin, i-secure ko pa rin yung uh, mga yung ugat para hindi ma-stress yung halaman. Tsaka, tsaka ko siya nililipat dyan sa maliliit na paso na yan. Yung mga bottle cap lang yun. Eh, bottle, uh, water bottle, eh, ginugupit ko para gagamitin kong ano, taniman. But next time siguro diretso ko nang ilagay ito sa ano, sa sa pot niya para hindi ko na ilipat-lipat kasi medyo hassle pag ilipat-lipat ko pa eh. Ganito, di ba? Yung nursery ko diretso na lang doon sa may mismong paso niyang ganyan. Para ko ilipat man eh, isang lipatan lang. Yan po, uh, ang dahan-dahan ko pong hiniwalay yung isa kasi dapat mga tatlong piraso lang every ano paso para hindi sila masyado mag-aagawan ng nutrients ba. Kaya ayan, tinatlo-tatlo, tatlo-tatlo ko lang yung ilalagay ko bawat paso. Ayan ang ginagawa ko. Tapos piniprep ko ng ganyan para medyo maayos naman siyang tingnan. Ayan, di ba? Eh, malapit nang matatapos yan. After that, ayan na, apat lang pong nagawa ko kasi kunti lang po yung tumubo. Ayan, kulang pa po. Uh, pag tumubo pa, pag sumibol na yan, pwede ko nang ilipat yan tulad ng iba. Yan, ayoko munang galawin. Anyway, ito na yung apat. Uh, gagawin ko nito, ididiligan ko muna ng konti para ma-hydrate siya uli yung uh, soil. Ayan. Healthy po siya. Nakikita nyo po ba? Healthy yan na pagkatubo. Yan. Um, after that siguro pag nagba-brown brown na yung stem, tsaka ko na ilabas siguro. Paiinitan. Ayan, i-hydrate ko muna siya ng konti. Uh, mist lang po ang gamit natin para hindi siya masyadong mabugbog sa tubig, di ba? Ayan na. Tsaka natin ililipat dun uli, dun sa may bucket na yan, dyan ko ilalagay uli. Tsaka ko takpan uli ng plastic para magmo-moist yung sa loob. Hindi siya masyadong dry kasi baby pa siya kumbaga. Kaya hayaan ko muna siya mga ilang araw ng ganyan until sabi ko nga pag nag-green, nag-green na yung green tuloy. Nag-green na yung stem, pwede ko na siyang ilipat siguro dun sa may arawan para okay na. That's it siguro. And then so far, yan lang munang magagawa ko for now, di ba? Yep. Let's wait a couple of days siguro. Tignan natin to uli. Alright.
Eh, so, ganun lang po muna. Kasi uh, yung ginagawa ko, uh, uh, experiment ko lang muna kung ano pang dapat kong gawin. Kasi di ko alam eh kung anong dapat na fertilizer, kung fertilizer na gagamitin. Uh, wala pa idea, mag-search-search pa ako eh. Pag dumami yan, abay, uh, may garden na po ako. Try ko rin yung mga pechay, mga okra, mga kangkong, mga ganun ba, di ba? Para pag nagluto-luto tayo, oops, ganun na lang. Harvest-harvest na lang, di ba? Ganun lang yung mga kaibigan. Kaya ito, hanggang dito na lang po muna ako. Kaya see you next time. Next video siguro, yung tipong palaki na siya ng palaki. Sundan natin hanggang mamumunga. See you next time. Bye-bye.